You call me señorita. I wish I could pretend I didn't need.
Magandang buhay sa lahat, Liza Soberano, laman ng pahayagan. Patuloy na naniniwala ang mga mamamayan dahil sa video na nakita nilang nahagip si Jeffrey O sa likuran ni Liza at kasama nito. Hindi naman bago ang pagsasama ng dalawa dahil nung nasa Careless Music pa sila pareho, ay palagi na itong nakakasali si Jeffrey O sa mga event na dinadaluhan nito. Pero mas tumindi ang paniniwala ng mga bashers dahil wala na sila sa Careless Music, pero nakikita pa din sila na magkasama sa event na pinupuntahan ng dalaga. Kagaya nitong latest event nito sa Singapore. Sobra nang ang bash ang natatanggap ni Liza Soberano sa social media. At pinagbintangan pa siyang enjoying James Million with Jeffrey O, ang nascam na milyones ni Jeffrey O kay James Reid, at ito pa ang ibang pagbibintang sa dalaga. Feeling ko, may alam yan, ex-alaga ni Ogie, sa nawawalang pera ng Careless Company ni James Reid. Sobrang bintang na ito para sa dalaga, alam naman natin gaano ka hardworking si Liza Soberano mula pa noon. Hiling ng ibang mga fans ni Liza na sana magsalita na ito sa matinding batikos sa kanya. Pero sa ngayon, parehas na tahimik ang bawat kampo. Madaming naaawa kay Enrique Gil. Pero ayon sa mga fans, hangga't di nagsasalita sina Liza Soberano at Enrique Gil, ay di nila paniniwalaan ang mga samat-saring bash na lumalabas sa ngayon. Bukod tanging si Liza Soberano at Enrique Gil lang ang magpapalinaw sa matinding isyu na ito sa kanila. Hindi ang mga bashers at mga marites. Maraming mamamayan ang madaling mag-judge sa mga nakikita nila sa social media. Pero walang kaalam-alam sa tunay na nangyayari at tunay na usapan nina Enrique Gil at Liza Soberano. Ang hindi lang katanggap-tanggap ang pagdadawit sa pangalan ni Liza Soberano sa na-scam ni Jeffrey O na milyones kay James Reid. At ang pagdadawit sa nananahimik na buhay ni Enrique Gil. Sobra na, below the belt na, ang kanilang akusasyon. Kung may opinion kayo guys, comment lang po sa comment section. Be kind, and be good to others.
Yeah. Yeah.